Naman cellphone. Yun na. Ito po, naka-ready na.
Kanina pa.
Oh. Ah, wag ako.
Ay, ito nga, oh. Kaso nga.
Ito po ay ano natin, ginagamitan ko po ng himag. Himag po ang laman nito ha. So gamitan natin kasi kawawa yung aso. Nagkaroon ng galis. Ano, chitsu. Yung chitsu. Karoon siya ng ano. So, kati-kati, pinaliguan natin. Papaliguan tapos haplasan natin ng langis. Obserbahan natin to mga people ha. Pati nga sa buntot nila. Meron ng ano, yung mga dito sa dudulo. So, ayusin natin. Ito ang galis ng aso. Pati nga sa liig, oh. Wawa. So, try natin tong himag kasi ang himag nagpapagaling po to sa mga sugat. Yan pala, nandiyan na, nangangati. Wawa man. Wawa mo. Ayan. Ayan. Mga ano nila. May pag-asa pa. Kasi pag sa vet, gamot, sisira lang din ang mga ano nila, mga organs. So, eto mga people, try natin. Ibibideo ko muli ito pagka mga ilang weeks kung may pag-asa na gagaling sila. Gagalis. Galis nila. Okay. Okay people, ayan, observe natin yan ha. Yung mga sugat-sugat nila, haplasan natin ng ano, ng himag. Okay people, next uli, sa susunod uli natin ha. Abangan natin. Okay, bye-bye.